We have a tie. Okay, ate. Marcha tayo. Ready? Marcha, go!
Machi, machi.
Wow, machi-machi.
Eto na po ang mga Diamond Star.
Yes!
Ang ating mga cowboy.
Humihiwalay eh.
Ginagawa.
Ginagawa.
Number one. Mayor Jose Manalo
Sakang! Dati po ba kayong hinete?
Bakit naman, Mayor?
<laughs> Ama. Opo, ang ingay, ang ingay ni ate. <laughs> Ito po, yung mic nyo nasa suk.
Wala bang mic yan, Mayor?
<laughs>
Ah?
Oh, ba't umi... Sige po, lakad lang po.
Sino yung isa?
Yan. Opo.
Si, sino yun?
Opo, ano, ah, ah, ano yan? Pana po, pana.
Ha?
Anong pana?
Panabit. Yan yung mga tawag na nakiki-winner.
Yan. Maraming salamat kay Cap Doc Romeo Emilio, Admin Michael Cabilin.
T V J, pa-picture
Maraming salamat po sa inyo.
At kay Ellen, nakita ko, si Ellen yung aking number one fan.
po ako, inggitin ko lang mga kapatid ko.
Hi, Ellen.
Yes, hi, Ellen.
I love you, Ellen.
Inggit yung mga kapatid.
Ayan ang bahay nyo. Yung may gate.
Wow!
Pwede po bang huwag pumasok yung nakaputi?
P E D H S Pets Family.
Mga bata, Barkats yan eh.
Maganda ang bahay ninyo, tatlong palapag.
Pamilya kayo ni Pedro? From Muntinlupa.
Maganda yung t-shirt na blue, ha?
<laughs>
Yan, nandito. Shout out sa Guevara family.
<laughs> Hininga na.
Ganda ng mga shirts sila, sabi ni Boss Joe.
Tagahain.
Baka naman.
Ay.
Oo nga.
Ito, kakain na. Tagahain, eh.
Kabarlok Fam from Santa Ana, Manila.
O, sa, saan po yung bahay?
Guevara.
Love, Naomi.
L V Apostol, happy birthday.
Mm. Mga Dabarkads sa studio, nasilip niyo na po ba ang ilalim ng inyong mga upuan?
Nasilip nyo na raw. May sumilip pa.
Walang ilalim.
Ah, wala pong ilalim yan.
Wala.
Ayan, dito. Dito po kayo nakatira.
Paolo, manloloko talaga yan.
O, dito tayo.
<laughs>
Ayan.
Okay, welcome to the show.
Ito yung bahay nila. Wala ba kayong tambak?
Uh, hi.
Pets family.
Wala man nakakalat-kalat yung bahay.
Oo. Alam nyo, si...
Napaka, napaka si, sinop.
Wala. Ay, ito talaga yung parang pinaka.
Anong ulam? Anong ulam?
Alam nyo, kasali sila doon sa ano, yung mga bring me something.
Ayan.
Yes, kare-kare.
Hoy, ayan.
Ah.
Oh, mga plaka.
Hmm. Walang ano, walang kalat.
C D.
C D.
Wala.
Oo.
Ay, naku, yung tasa may ano na.
C D ba?
May kako.
T V
May
Ay,
J,
kako.
kompleto.
Top Hits.
Ah, hindi, bisita nila yan.
Anim yan, anim.
Hi. Asa, asa si, asan yung winner natin? Asa na?
Ito, ito, ito,
Ito siya, ito, ito.
Ay, sorry.
Rudy.
Ay, upo kayo, Aling Trudis.
Si Trudis.
Ang daming picture sa dingding.
Um,
Ayan, ito po ang bahay ninyo.
Ah, siya, kayo po ba'y uh, collector?
Hoarder.
Hoarder.
Hindi po, sir.
Hoarder lang.
Oh.
Tanggalin niyo po yung sombrero, nasa loob na kayo ng bahay ninyo. Pwede pong tanggalin niyo sa... Ayan o, oh, di ba? Pakibalik!
Ah, bakit?
Oh, pakibalik.
<laughs> Marami siyang koleksyon ng mga ano.
Ganda!
Alam mo, parang nakita ko na ito sa palaro.
Bas.
Alin?
Yung parang hahanapin mo, yung mga mga hahanapin ka.
Ah, yung sa ano natin.
Bring Me.
Yung sugod ba? Ano tawag natin nun?
Oo, yung, yung parang picture lang, tapos,
Ah, cash landing on you.
Cash
oo,
Eto,
landing.
Cash landing.
nag-crash talaga. Mm.
Sino po ang mga kasama nyo rito?
Ah, anak ko po.
busy sila.
Mga kapatid ko po nandyan din.
Ah, saan po ito?
Hindi.
Ito, ito. Anak niyo po ba ito? Si Christian
Ayun, anak.
Diyan po, opo.
Erish Plana Ramirez.
Anak ko po.
Nasaan yan? Model-modela na.
Ah, nasa Dusit Hotel po, pumasok, sir.
Nag, ah, pumasok na sa dus.
Doon na siya nakatira.
Ah, taga-hotel.
Ah, hindi po, sir, duty lang.
Dito, busy yung mga anak nyo.
Yes, sir.
Oo, hindi na asikaso na yung bahay ninyo, no?
Ah, hapon yung iyong asawa.
Yes, ang asawa ko po dito rin. Ay, sorry.
Hapon po ba yung inyong asawa?
Hindi po, sir.
Ah.
Ka
Hindi siya yan. Kayo ba yun?
sir.
Ay, ganda niyo niya, no, Trudis.
Bakit po kayo nagkahiwalay mag-asawa?
Hindi po, nandito po.
Ah, dito.
Ah, nandyan siya.
Ah, ito siya. Hanapin, halughugin na lang natin. Nandito lang yata eh.
Ah, kuya!
Wag, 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 wag.
Kuya, nasan kayo?
Kuya, lumabas po kayo.
Wag, natutulog siya.
Asan ba?
Mahilig kayo sa mga ganitong sombrero, no?
Where's Kuya?
Hmm.
Ayan.
Eh, kayo, ay, wow.
Oh, meron ho- host. <laughs>
Ate, kayo noon, ano po ang uh, pinakakaabalahan niyo? May traba anong trabaho po ninyo dati?
Yung sariling mic.
Ah, ah, sa City Hall po ako na Makati.
City Hall. Ngayon po,
Yes. Ah, Zumba po, instructor po ako.
yun naman pala, Zumba instructor.
Mm.
Alam mo, ate, hindi kami masyadong naniniwalang nagsusumba kayo.
Pero naniniwala ako na Zumba instructor. Maniwala ka na.
Bakit?
Wala tayong space.
Ano po ang nangyari?
Opo.
Hindi naman po sa nakikialam, no ho? Kami po talaga yung mga pakialamero talaga.
Opo.
Opo.
May
Bakit po ganito yung bahay ninyo?
Pwede na lang dun, okay lang.
design po ba ito? Hindi po, dito po tayo sa bahay nyo.
Hindi po, okay lang po. Wala tayong pag-uusapan. Dumaayos ang bahay nila ron. <laughs> Dito tayo. Ano po ang nangyari sa bahay ninyo? Galing ba kayo? Nasunugan ba kayo? Lumipat ba kayo?
O, galing na ibang bansa, Mayor.
May mga laba? Ah, ibang bansa! Mga bagahe yan.
Oo, mga package, mga ganon.
Ah, bali po, ah, ah, bilang instructor, pasensya na kasi nagtatrabaho ako. Kumbaga, hindi ko masyadong naano.
Busy. Mm.
Eh, ang mga anak nyo po,
Ah, nagtatrabaho din po.
anong oras sila umuwi?
Ah, minsan po gabi na rin.
Wala silang day off.
Ah, wala rin po.
Mm.
Ang gawin nyo, maghiwa-hiwalay na kayo.
Ha?
Kanya-kanya na tayo.
Iway-walay agad?
<laughs> Hindi.
Pero,
Kayo ba araw-araw kayo nagsusumba?
Opo.
Mula umaga hanggang gabi?
Opo.
Wala, hindi na kayo kumakain.
Hindi, kumakain din po.
Alam po, ang ganda nyo po ng bahay ninyo. Yun lang. Alam nyo, may day off po kaming Sunday. Pwede namin kayong pasyalan?
opo, pwede namin i-schedule po ito.
Oo. <laughs>
Maglilinis kayo?
Opo.
Opo.
Oo naman.
Oo, Mamalan.
Habang nagsusumba kami, naglilinis kami. Okay, practicein natin. Okay, music!
Lahat ay sumayaw, sige walang titigil.
Lahat ay sumayaw, sige, walang titigil.
Niligpit. Wow! Production number!
Wow!
Oh, di ba ang daming naligpit?
Happy New Year!
Oh!
Uy! Pinalipad mo na.
Oh!
Pero po, mami, yung mga ganito po, memorize nyo kung nasan nakalagay, ano? Memorize nyo kung saan nakalagay yung bawat isa.
Yan.
Alam nyo?
Alam nyo pong may bra na nakalagay po doon.
Mm-mm.
Oo, nandito yung mga bra.
Ako nga yung naligpit ko, underwear ata, basa pa.
Sa sala.
Mm-mm.
Pero alam mo yung picture frame na to, naalala ko, notebook nung high school.
Yan.
Oh, nung gano'n, no?
May picture kang ganyan, yung maladingdong abansado.
Oo.
<laughs> Nakita ko yung picture mong ganyan, dingdong abansado ka eh.
Kaya pala, ha?
Yan na, ganun picture na.
Cover ng notebook.
Oo. Wala.
Huwag na kayo mag-alala. Ngayon ka pa maglilinis, nakita na namin.
<laughs> At papasok pa lang yan, Mayor.
Pero ate, nakausap nyo na ba sila? Ano ba, yun yung hanap buhay ninyo, tapos hiwa-hiwalay kayo ng mga anak ninyo. Pag umuwi sila rito, hindi ka ba nag-uusap na lumipat tayo ng bahay, yung malaki-laki tatambakan natin?
O, or hindi, <laughs> wag naman. Hindi po ba delikado? Baka mamaya nagsasa, nagluluto po kayo.
Sir, kasi yung bahay namin nasa likod.
Eh ano po ito?
Bodega pa lang.
Ano lang po.
Ah, storage!
Ano to?
Ah?
Storage!
Ano?
Yeah.
Storage!
Tama, Mayor.
Storage!
Tama.
Ano yan?
Storage!
Storage!
Storage naman.
Storage pala to.
Ah, storage.
Napakapakilamero natin. Storage pala nila.
Ah, okay.
Ah, so walang natutulog dito?
Eh,
Wala, sir.
Ay,
ba't naman sa,
Pero, mother,
Eh, ba't siya kayo dinala?
ba't naman sa storage kayo dinala?
kahit is,
Sana doon eh.
oo nga.
Sorry ah.
Punta tayo doon.
pero iba yung storage nila, ah. Maraming pagkain.
Opo.
Oo.
Mm-mm. Lahat ng klaseng i-stir, pwedeng i-stir.
Tapos ang asawa niyo po matagal nang wala.
Mm.
Andito po.
Uy.
Ah, nandyan. O si kuya, anong trabaho?
Andiyan lang po.
Ah, sa employee, government employees.
Uy, Paolo, uy.
Ah, ang hirap pala pag ang bahay mo, magkakasama kayo, lahat kayo may trabaho.
Oo.
Busy.
Oo, minsan nagiging busy na.
Ah, may, mahirap po kasi, mother, kailangan medyo linisin natin yung mga, mga sulok-sulok kasi baka pagmugaran ng mga hari.
Oo. Opo.
Mm-mm.
Hari nang?
Cobra. King Cobra.
Yeah.
May ahas na.
<laughs>
Hindi, hanggang dito eh. Sayang kasi maganda naman yung bahay. Oh, punong-puno.
Mm.
Ano po yan, yung mga labada na yan, hindi na nilalabhan talaga yan.
Hindi po nilalaban po.
Disposable.
Pinapalaban na lang, sir.
Nilalaban tapos binabalik lang din dyan.
Disposable.
Disposable. <laughs>
Yung hindi nakatupi, no?
Pagkatapos labhan, tinatapon balik pabalik. Ah.
Mm-mm.
O, kamusta naman po ang pagsusumba ninyo?
Okay lang po, sir.
Bawas-bawasan niyo po. <clears throat> Charis.
<laughs> Hindi, okay lang po yan. Kaya nga lang, nagsusumba kayo. Maganda rin magsumba rito. Practice, practice kayo.
Mm-mm.
Tapos nasisinop natin yung mga gamit natin. May apo na kayo.
Wala pa po.
Yun, kailangan siguro magkaapo na kayo. Wala pa bang asawa yung mga anak ninyo?
Wala pa po.
Hindi kasi pag nagkaapo na kayo, may bata na rito, mas madadagdagan ang kalat ninyo. Oo. Oo. Pwede kayo, bawa, may party kayo. Pwede kayo, bring me, no?
Yan.
Bring me.
Oh, bring me, ata, bring me tayo, ah.
Sige, bring me.
Okay, bring me.
Ayan, ayan.
Magdala ng, ng short.
O kaya sa, yung team studio kaya magpa-bring me sa atin.
O, sige, kayo magpa-bring me, studio. Yan, yan, yan.
Okay, okay. Bossing.
Para hindi namin alam.
Magdala na, bring me short na pula.
Short na pula.
Short na pula.
Short na pula. Short na pula.
Short
Short.
Short na pula.
Short hand. Yun oh. Ay! Ay! Pula short.
Shorts na pula.
Eto, eto, nakuha ko.
Hindi pula yan, hindi pula yan.
Ay, ang galing naman ni Main
Pula yun.
Green.
Boleche.
Bilis!
Green yan.
Kailangan.
Sayang, nakuha ko sa kasi... Nakuha ko sa kaserola.
Okay.
Hindi naman pula yan eh.
Di ba pula to?
Basta shade of red.
O, sige, iba pa, iba pa.
Pwede na yan. Okay, sunod naman
Shade. Pwede na.
Next.
natin. Bring me medyas na violet.
Next.
Medyas, violet.
Medyo na bossing.
Hindi pula yung medyas na yan.
Medyas na violet.
Ay.
Ito, ito, violet, violet. Ay, hindi medyas to.
Medyas! Medyas!
Violet yung pero hindi medyas.
Medyas, medyas.
Medyas, medyas.
Ayan!
Ayan.
Ah!
Wow!
Paolo! Eh, kay Paolo!
Bossing, parang galing ka dun ah.
Kulay blue yan!
Alam mo yung mga items, parang...
Medyas pa din.
More, more. Sa pa po, bossing. Lahat complete.
More, more!
Ah.
Complete.
Okay.
More.
Bring me berdeng sawa.
Alam mo...
Ha?
Ay, wala, wala.
Ah!
Sawa, sawa!
Takbo! Takbo!
Uwian na, uwian na. Pero alam mo, Mother, naalala ko, Mayor, yung kapitbahay namin dati, ganito-ganito yung bahay.
Oh.
Bumili siya ng walong kilong talangka.
Oh.
Tapos,
Pinakawalan niya.
Oh.
Tapos after three days, alimango na.
Wow!
Ah!
Yumaman siya sa business niya.
So, yun ang naging business nila.
Oo.
Ay, yun lang pala. Mag-alaga kayong talangka.
Yumaman.
Pakawalan yung mga talangka, walong, li, walong kilo.
Mm-mm.
Sa inyo.
Opo.
May bibigay ka?
Naku, okay na po. Pipili kayo dyan. Ibibigay. Nag-aba.
At t-shirt? Ano pong t-shirt?
Good. Si Nanette, paki ano nga,
si Nanette.
Sana si Nanette.
oo, dala-dala niyo shirt.
May kasambahay kayo?
Hindi po, pamangkin.
Pamangkin.
Si, yung pamangkin nyo ba walang tra-
May ibibigay na t-shirt? O, eh, apo.
Bigay rin ako sa inyo ng ano. Dali lang kukunin ko ha.
Sige, mamaya na po.
Ah, mamaya na po.
Pakuha nyo na lang po.
Ako po, may ibibigay kami sa inyo. Oo, kasambahay.
Ay, nabanggit mo yan, Mayor. Eh, tama. Bigyan natin sila ng regalo. Regalo kay uh, Trudis.
Tama, regalo.
Yun lang.
Nak- Yako, baka bawasan lang po namin. Baka bawasan namin yung regalo kasi wala na pong pwesto. Ano ho?
Eto na, Trudis.
Ito na ang regalo nyo. Unang-una, galing sa Hanabishi.
Appliances. Meron po kayong coffee maker with organizer.
Air fryer with walis tambo.
Yes. Twin tub washing machine with magagamit ka rin.
Yeah.
Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na po yan ni Dagdagan pa natin regalo nyo.
Bossing!
Meron kayong one, two, three, four, five thousand pesos galing sa T N T.
Katropa, may sulit na anti-TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok sa F fifty. May three gig na, may anti-text pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T. Kaya mag-load na!
At dagdagan pa natin another five thousand pesos. Saan nyo lalagay ang grocery items? Pero ito lahat ay galing sa
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin. Mura sa presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold,
always panalo!
Dagdagan pa natin regalo nyo another five thousand, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa
Doctor S. Wong Super Soap with Moisturizer. Mga Dabarkads, araw-araw iwasan ang pimples with Doctor S. Wong's Sulfur Soap with Moisturizer para confident laban sa pimples. Habang nakatutok kayo mga Dabarkads sa bahay, may chance din kayo makatanggap ng five thousand pesos at regalo mula sa Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer gaya ni Danica Tres Valles ng Pasig City.
Congratulations!
Ano ba yung hawak mo?
Ay, hingin ko na, kailangan ko to sa project ko sa ano, <laughs> costume.
Kaya mga Dabarkads, mag-picture lang sa harap ng T V habang nanonood ng Eat Bulaga. I-comment yan sa Doctor S. Wong's designated post na makikita ninyo sa T V J Facebook page.
Sabi ni ate, okay lang.
Ilagay sa caption ang inyong full name at lugar kung saan kayo nanonood.
Kunin nyo na yung makukuha nyo. <laughs> Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos. At regalo mula naman dito sa
C D O Ulam Burger. C D O Ulam Burger, mga Dabarkads, may beefy bango at sarap na sigurado magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang twelve pesos lang per piece, afford mag-beef with
C D O Ulam Burger.
Dagdagan pa natin one, two, three, four, five thousand pesos. At regalo mula naman dito sa
Birch three forty-five.
May lakas depensa plus. Kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch three forty-five. Meron pang five thousand pesos at regalo ka pa mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Itry nyo na mga Dabarkads ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda,
Aroma ganda!
At bili na sa inyong mga suking tindahan.
Thank you sa inyo lahat. Thank you, thank you. Napasaya niyo ako.
Ay, kami rin po.
Kami rin po, tuwang-tuwa kami.
Po, meron po akong konting ipipisi.
Ah, so, wag huwag niyong intindihin. Intindihin. Oo. Wala pong problema doon.
Napakasaya ko ngayon kasi birthday din ng mother ko tomorrow. Pero wala na siya rito.
Ay, ano po? Batiin nyo na lang.
Uh, birthday ng mama ko po, si Antonia Plano.
Saan po?
Saan?
Ah, nasa langit na po.
Ay, nandun na siya? Sure ba tayo?
Yes po. Birthday niya.
Happy birthday kay Mami.
Ay, Mami. Mm-mm.
Thank you. Ah, idol! Lahat po kayo idol kasi lagi namin kayong pin- pinupuntahan sa Eat Bulaga.
Hindi, isa lang, isa lang. Hindi naman pwedeng lahat, eh, idol.
Kasama na po kami nagsumba.
Opo, hindi po pwedeng lahat. Isa, ba, ano pong idol? Ano, April Boy? Ano po?
So, ah, Barkads, Eat Bulaga
C D O.
<laughs> Legit Dabarkads.
family.
Yes, okay.
Ate, alam nyo, napakaswerte ninyo at meron kayong ganitong tahanan. Kung mapapansin nyo po, yung mga sinusugod namin, wala silang gamit.
Mm-mm.
Pero kayo, sobra kayo sa gamit. Aayusin lang natin at napakaswerte natin, ho.
Mm-mm.
Tapos yung mga...
Sunday. See you on Sunday, okay?
Tapos yung mga hindi na nagagamit o gusto niya ipamigay, ipamimigay po
Itutuloy pala talaga.
Ah, oo.
natin yan.
Mm-mm.
O, yung di na kailangan, pwede natin pamigay.
Oo, pwede naman ipamigay yan. Oo, tama. Eh, tama. May mga regalo ka na, Trudis. May thirty-five thousand ka na.
I love you,
Yung thirty-five thousand, gawin na natin fifty thousand pesos.
forty thousand, fifty thousand pesos.
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Eat Bulaga.
Salamat din po.
Salamat din po. Congrats.
Wow.
Congratulations po, ate. At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Cembo, Makati City. Thank you po sa inyo, Dabarkads.